Shoutout muna tayo mga idol. Ayan mga idol, sa mapagpalang araw, mapagpalang ulan. Sinabayan ko yung ulan. Nakajackpot na naman ako ng mga dalag. Oh. Puno yung aking swiki. Oh. Simula po ako ng alas 6. Ayan mga idol, hindi ko naman nakawanan yung pangingisda kasi wala naman tayong kasama. Kaya pakikita ko na lang ulit sa inyo mga lods. Super jackpot mga idol sa dalag at sa gurami. Araw-araw natin pangingisda mga idol, hindi naman tayo nababasyo. Dahil magaganda ating hinuhuli. Nakakakuha tayo ng panggastos. Puno mga idol, puno. Sayang at hindi lang natin nabibidyo yung ating panghuli ng isda kasi wala nga po tayong kasama. Ayan mga idol, pakikita ko na lang sa inyo. Oh, napakabigat. Ito na ay. Ayan mga idol. Ito yung aking hinuli ngayong umaga. Hindi naman tayo nalugi. Super jackpot mga lods. Napakarami. Ayan, marami na naman tayong pambenta. Pang-deliver mga lods. Yan. Babalik pa po ako. Tapos gabi. Ay na magkasya mga idol. Ang daming laman.
Laki.
Ayan mga idol. Super jackpot ako ngayon. Napakalalaki ng dalag. Oh. Shoutout muna tayo mga idol. Habang
Yan, shoutout muna tayo kay Tolitz Crisostomo. Tapos, kay Angelo P. Obra ng Nueva Ecija. Tapos, kay Jerry Carlos ng Paris, France. Shoutout po sa inyo. Shoutout din kay Ricky De La Cruz. And tapos, kay Eliza Jean
isa pa, mabe.
Bernandez. Tapos, shoutout din sa kanyang pamilya sa Lucero family. Yan. Shoutout din kay Jerry Villamor ng Pangasinan. Shoutout din kay JJ Mulat Jr. Tapos, kay Robert Soliman ng Bicol at sa kanyang pamilya, sa Soliman family. Shoutout po sa inyo lahat. Yan.
Ito mga idol, bukod din natin yung maliliit kasi Kukunin ito ng buyer mamaya. Kaya ang naman ng ating huli, puro bulig. Napakadalang po ng ating tilapia sa gurami. O, dito.
Laki ng bulig eh.
Mato, igat to. Dami.
Binubukod ko mga idol yung mga malalaki kasi kinakagat yung mga maliliit. Dito ko ilalagay yung mga malalaki.
Saan niya nahuli, no? Doon lang sa may gilid.
Ayun, nasa mga sangka-sangka sa buko.
Kaya ito mga idol, lalabas pa ako. Sasamantalahin ko na yung pagkakaulan kasi nagsubaan yung mga dalag. Total, kulimlim naman. Kaya pwede tayo manguryente maghapon. Ito mga isda, oh, malaki. Oh.
Hito daw.
Tama, haba oh. Kaya po sila pumapayat ng ganyan kasi alat yung tubig sa baba. Bagong suba lang sila. Pag sila ay nakakatikim ng tubig. Ang mga idol, oh, hinuli ko ngayon. Nasa tansya ko, mga 15 kilo siguro.
Ano yung isa, hito?
Lahat.
May isang hito.
Igat lang yan, igat.
Igat lang yan.
Igat. Lo, bakit nasama yun?
Ay, bibigay din natin itong igat.
Daming igat.
Sabi yan, kaya, yan, sabi, tabi, tabi, tabi. Hehe, dulas.
Hello? Malaw kasi yan? Malaw ko?
Ito natin igat. Dulas. Yan mga idol. Sobrang jackpot, sobrang dayang blessing. Thank you, thank you so much kay Lord. Pinagpala naman tayo ng biyaya mga lods. Ng isda. Ayan mga idol, ito. Pakulan na naman to. Gurami. Malapit ang gurami, oh. Wow! Ayan mga idol.
Hindi mainit yan, dad.
Tayong kapaalam na. Sa mapagpalang umaga po. Sa inyo lahat. Paalam po.